Mga kaagoy, umpisa na naman natin ang araw natin kasama ang Gin at Sito. Ay ilaban rin natin ha. Masarap ang pulutan natin ngayong araw. Bago tayo makagawa ng pulutan natin ng masarap, pumunta muna ako ng palengke namin kila Auntie Janet. Dahil bumili ako ng manok, yung buklaw na manok na merong ulo. Ayun ang ipupulutan natin ngayong araw na to. Pinatanggal ko na pala yung nguso ng manok. Di naman kinakain yon. Tinatapon lang din yon. Tapos meron daw yung sipon. Yun ang sabi nila. At nung pagka-uwi ko ng bahay, saka ko na hinugasan itong aking nabiling manok. 1.5 kilo yan. Nakalimutan ko na kung magkano ko to binili. Iba na talagang tumatanda. Sa isang linggo kasi, mga kaagoy, isang beses lang ako umiinom. Eh ngayong araw yung schedule ko ng pag-inom. Kaya ito ang pulutan natin. Ay napakadali lang gawin tong pulutan natin. Bukod sa napakadali, napakasarap pa. Tuturuan ko kayo ng napaka-basic. Yung walang tapon. Lahat pwedeng kainin. Ay syempre ah, nagbalat muna tayo dito ng bawang at sibuyas. Gagamitin natin to maya-maya. Tang gagawin natin, ibababad natin yung ating manok. Ay este, imamarinate muna natin. Para kapag naluto ay masarap yung pulutan. Para maging quality yung pulutan natin, titimplahin natin to ng special natin. Ilaban rin natin to. Bali ang tawag pa dito sa ating pulutan ay pritong adobo ng manok. Mas quality yon, nanunuot sa mantika. Una, lagyan natin ng pamintang marami. Pangalawa, ibuhos natin yung bawang at sibuyas natin dito sa ating manok. Pangatlo, lagyan natin naman ng oyster na pampasarap sa ating pulutan. At saka himas-himasin lang natin ito ng maigi. Hanggang yung mga pampalasa na nilagay natin ay dumikit mismo sa manok natin. Yung simpleng pulutan lang natin, gawin natin espesyal, syempre. Tapos bubudburan lang natin ito ng Datu Puti. Para kapag prinito natin itong manok natin, medyo mangitim-ngitim. Bali yung pulutan pa natin, hindi nakaka-high blood, nakaka-diabetic lang. Naglagay na rin ako ng konting sugar. At himas-himasin mo ulit ito ng maigi. Hanggang yung pulutan natin, mga kaagoy, ay sumarap. Bali, bababad lang natin ito sa pagkamarinate yan ng mga 20 to 30 minutes. Para sang-ayon ka ba sa ating pulutan at inumin? Tamang-tama ba yung desisyon natin na Sito Gin at ito ang pulutan natin? Pag ganitong pulutan kasi, mga kaagoy, Sito Gin talaga yung kapartner. Naghiwa na rin pala ako dito ng sili para magkaroon ng spicy yung ating pulutan. Ibababad rin natin to sa sili. Sinasabi ko sa inyo, napaka-solid ng pulutan natin. O bali, mga kaagoy, nasa 95 pesos lang nagastos natin. Okay okay ba yung setup natin ngayon? Paki-comment naman kung taga saan ka para alam ko kung saan napadpad tong vlog ko. Malay mo, makapagdala ako dyan ng Alfonso at ko para makapagtagay naman tayong dalawa. Bali, naghiwa pala ako dito ng bawang natin, yung maninipis lang kontra high blood. Kakailanganin natin yan para hindi tayo ma-high blood. Ay hindi ko na pinatagal ah. Nilabas ko na agad yung kawali at iumpisahan ko ng sinindi yung kalan namin para makapagluto na ng pulutan natin. At ibinuhos ko na pala yung mantika sa aking kawali. Bali yung mantika pala niyan ay 3 araw nang andyan. Sayang rin kapag hindi nagagamit, agoy. Dapat maging recyclable tayo. Apakamahal pa naman ang bilihin. Kapag nababad na natin ito ng mga ilang minuto, dahan-dahan rin natin ito ilalagay sa ating kawali. Mag-iingat lang tayo sa paglagay para hindi tayo matalsikan. Ay napakasakit pa naman matalsikan ng mantika. Ganyan lang yung magiging pulutan natin. Ay quality quality na yan. Pagkakabilang ko, nasa 16 piraso ata tong manok natin. Ay marami-rami na rin pala. At kapag naging okay na yan, mga kaagoy, saka mo naman natanggalin. Basta yung prinito natin ang kalalabasan niya, yung may pagka golden brown. Yung namumuot yung ating sauce na nilagay. Para kapag kinain natin, ay lasang-lasa yung ating pagkakamarinate dito. Bali, nakalimutan ko palang unahin iprito to. Nahuli ko na tuloy na iprito. At yung kawali natin nangitim na rin. Ay syempre, naprito na natin lahat. Bali, yung pinagmarinate natin dito ay ipapakulo lang natin dito sa ating pulutan. Ito yung sinasabi ko sa inyo na hindi sayang yung pera nyo. Sa paggagawa ng masarap na pulutan, hindi ko kayo ipapahiya. Lalaban ko rin ah. Pwedeng pwede nyo to gawin. At mga ilang minuto nga, mga kaagoy, inumpisahan ko na nga timplahan yung ating juice. Ipagmimix lang natin yung ating juice para mag-combine yung tapang at tamis. At kapag pinagsama yon, panigurado tumba ka after 1 hour. Baka sabihin nyo expert ako, hindi ako expert sa mga ganito. Nag-training ako ng mga ganito siguro mga one day lang. Sa mga hindi nakakaalam, fast learner kasi ako. Agoy. Pinakamasarap na juice at pinakamasarap na pulutan. Umpisa na natin ang tagay. Tara na, agoy!